Guys, good morning. Uh, papakita natin kung anong klaseng mga isda ito. Yan, yan po ay samaral. Yan. Samaral bahura kung tawagin sa amin. At yan naman po ay ano, uh, mulmul. Yan. Yan, isasari din ang kulay niyan. Yan, huli po yan sa ano, pamamana sa gabi. Yan, sarap yan pang prito. Yan. Uh, bislad. Hmm. Yan naman po ay ano, yung tinatawag na long nose emperor. Hindi ko alam kung tama ako. Yan. <clears throat> Yan ay laon. Laon din kung tawagin. Yan. Nagalaki yan, halos dalawang kilo. Yan ay parang ano din, samaral siya. Pero hindi ko alam po ang anong tawag niyan sa iba. Comment kayo guys kung anong tawag dyan. Yan, sarap yan, ano, bislad, mahal yan. Nasa six fifty ang kilo. Yan naman ay ano, hindi ko alam kung anong tawag na ano dyan, na isda. Yan, comment din kayo guys kung anong tawag dyan. Yan, hindi naman lahat kasi kilala ko yung pangalan ng isda. Yan, makapal ang ano niya, kaliskis. Siya naman ay ano, uh, chulchul kung tawagin. Yan. Tingnan nyo, iba-iba yung pangalan ng isda. Sari-sari siya. Yan. Nagalaki din yan. Puro ano yan guys, puro isdang bato. Yan, yan naman yung ano, uh, lapu-lapu o grouper. Kaso ano siya, tiny, medyo maliit. Ay, hindi siya tiny. Tiny kasi pino eh. Ayan ay, ano, pwede na rin, goods na rin yan. Ayan. Ah, ayan, ano din, katulad kanina, ah, para siyang mulmul o busalog. Parang similar din sa ano, busalog. Ayan, matataba yan. Yan, yung, yung huli na yan ay ano lahat, huli sa pana. Yan, yan naman ay huli sa baklad. Yan, ilak. Ano din yan ng matataba. Ang dami niya, no. Sarap yan paksiw at prito. Ang dami guys, no. Yan. Yan naman, no. Uh, taniging batang o pugok. Tsaka torsilyo at uh, talakitok. Ayan guys, more blessing. Uh, God bless.